Isang sakit ang kumakalat sa iba't ibang panig ng mundo. Kanser kung ituring, posibleng mitsa ng pagkaubos ng lahi ng saging.
Ang banana fusarium wilt o tinatawag na Panama disease ay isa sa pinakamalaking hadlang upang mapagpatuloy ang pag, ah, pagtatanim ng saging o ang production ng saging.
Isa sa most consumed crops sa buong mundo ang saging. Pero ang prutas na ito, ngayon ay nasa verge of extinction.
Ang Fusarium wilt ay isang sakit sa, tan- sa mga tanim na ang dahilan ay isang fungus na tinatawag ng Fusarium. Umaatake ito sa iba't ibang klase ng halaman, ngunit mayroong specific strains na umaatake sa saging. Ito ang tinatawag naming Fusarium oxysporum forma specialis cubense na kung saan uh, halos lahat ng uri ng saging ay kaya.
Pandemya na patuloy na kumakalat at umaatake sa mga plantasyon ng saging sa buong mundo. Partikular na sa grupo ng saging na kung tawagin Cavendish.
Ang banana fusarium wilt o tinatawag na Panama disease ay isa sa pinakamalaking hadlang upang mapagpatuloy ang pag, uh, pagtatanim ng saging o ang production ng saging.
Sa tala ng Philippine Statistics Authority, tinatayang aabot ng halos two point two million metric tons ang banana production ng bansa noong twenty twenty-three. Malaking bahagi dito, produksyon ng saging mula sa mga banana producers ng Davao Region tulad ng Hijo Resources Corp mula sa Tagum.
I H O is at fifty-five years in producing banana, and we have four hundred forty hectares producing banana. Uh, we harvested around three thousand five hundred bunches, and we have a total boxes of, uh, four thousand eight hundred, or the total boxes of two point one million.
Kung susumahin, aabot ng halos six hundred million pesos ang kita ng kumpanya dulot ng produksyon ng saging. Pero tulad ng ibang banana growers, hindi ligtas sa bagsik ng Fusarium ang iho.
And the effect of Fusarium in our farm is around three to five percent ang apekto ng productivity namin ng Fusarium.
Hindi biro ang epekto ng Fusarium sa mga tulad nila Giovanni. Ang daang libo o milyon sanang halaga ng pagkalugi, pasahod na sana sa mga banana farmers na umaasa sa industriyang ito. Gustuhin man daw ng mga eksperto at siyensista na masolusyonan ang pagkalat ng sakit na ito upang mabawasan ang pagkalugi ng mga banana growers, tila pagsubok ang pagpuksa rito, lalo't pat hindi ito basta-basta namamatay.
Ang fungus na Fusarium oxysporum forma specialis cubense, or tinatawag namin siyang F O C, as a soil-borne na, na fungus, uh, may kakayahan silang uh, manatiling buhay kahit nawala ang saging sa lupa. Dahil ito, ang fungus na ito ay may tinatawag naming structure na chlamydospores. Kapag ang fungus ay nawala na ng pagkain doon sa saging kung saan ginagawa nilang bahay o, o, o na ginagawa nilang uh, pinagkukuhanan ng nutrients, automatically ang fungus ay magbubuo sila ng isang istruktura o resting structure na tinatawag naming chlamydospores. So itong chlamydospores ay isang uh, fungal structure na kahit na mabilad sa araw o madala sa tubig ay buhay pa rin siya. Kahit man sa mga ordinaryong chemicals na ginagamit ngayon sa plantation, mananatili pa rin siyang buhay doon sa lupa.
Ayon sa mga eksperto, kaya nitong tumagal ng halos thirty years sa lupa.
Kung patuloy nakakalat ang fungus na Fusarium sa mga sagingan, magdudulot ito ng uh, continuous na infection sa mga puno. Kaya ang magiging mangyari, wala nang maging produktibo na ang mga tanim para ma-harvest ng mga farmers dahil sa continuous na infection, mamamatay at mamamatay na yung mga infected na plants. So sa huli, walang aanihin si farmer o ang mga magsasaka.
Up next, Fusarium wilt, susolusyonan ng ating mga next-gen plant doctors mula sa Davao. ninety-nine percent ng mga saging na ine-export sa developed countries ay kabilang sa grupo ng Cavendish banana. At ang grupong ito vulnerable sa F O C T R four o Fusarium oxysporum F S P cubense Tropical Race four, isang strain ng Fusarium oxysporum at kinukonsiderang most virulent o pinakamapinsala sa lahat ng strains ng Fusarium sa kasalukuyan. Paano nakakasira yung Fusarium? For example, specifically sa mga saging.
It caused blockage sa vascular disease. Prior to that, ang, ang F O C is, uh, ini-infect niya yung saging through hair, uh, through fine root hairs. Doon siya pumapasok and then, after niya ma-infect yung saging, doon siya nagsistay sa vascular bundles, sa pseudostem, yung stem, ano, pseudostem, yung katawan mismo ng saging. At pag yung F O C or yung pathogen ay nakapagparami to the point na, uh, nabablock or uh, binabara na niya yung daloy, natural na daloy ng tubig at nutrients from roots, I mean from soil roots up to the leaves, doon na nagko-cause ng symptoms like wilting and yellowing.
Kung magpapatuloy ang infection, maaaring mangyari ang tinatawag na stem splitting o yung pagkahati sa gitna ng banana plant at maaaring mauwi sa tuluyang pagkamatay nito. Bagamat infected ng Fusarium, paglilinaw ni Doctor Merlina, safe kainin ang saging dahil wala itong direktang epekto sa nutrient content ng banana fruit. At higit sa lahat, hindi na ipapasa sa tao ang sakit na ito.
Sa ngayon po, wala pang pag-aaral na nagtukoy na nakakaapekto ang saging na mayroong, mayroong sakit na Fusarium sa tao.
Ngunit kung mayroon mang pinaka-apektado ng Fusarium, yan ay ang paraan ng pagtatanim ng Cavendish banana. Dahil walang buto na maaaring itanim, ang natitirang paraan upang maparami ito ay sa pamamagitan ng pag-regrow ng shoots ng Cavendish variety. Ngunit dahil sa presence ng F O C T R four, nagiging barado ang xylem vessel na responsable sa pagtransport ng tubig at mineral mula sa ugat patungo sa iba't ibang bahagi ng halaman.
Dahil barado na ito, hindi na magiging produktibo at ideal ang shoots na itatanim. Isa pa sa mga pamamaraan upang maitanim ang Cavendish banana ay sa pamamagitan ng tissue culture. Ngunit dahil contaminated ng F O C T R four ang mga soil, hindi rin magiging maganda ang tubo nito. Kaya naman kung magpapatuloy ang pandemyang ito sa saging, posibleng ma-extinct o maubos ang Cavendish variety.
Pero sa una pa lang ba nakikita na kagad kung na affected itong plant na to ng isang Fusarium wilt?
Sa una po, hindi. Kasi it takes time po to develop uh, yung infection caused by uh, the fungal pathogen po.
Mm-hmm.
So it takes time. So around, it depends din po sa population ng, uh, ng fungus. If marami po, mas severe. And depende din po sa, kumbaga, sa susceptibility ng, ng isang saging or isang halaman.
Kaya upang masolusyonan at makontrol ang problemang ito sa Fusarium, dalawang pag-aaral ang isinagawa nila Vlad at Johanna.
Kahit magkaiba kayo ng thesis, parang yung paksa nyo ay iisa lang, di ba? Tungkol saan ba yung research na ginawa ninyo?
Sa research ko po, inaral ko po yung bisa ng uh, Trichoderma harzianum T H C A N, isang uh, biological control agent from uh, partner companies with U S E P. Inaral ko ang bisa niya kontra laban sa F O C T R four.
Sa research na isinagawa ni Vlad, pinag-aralan niya ang efficiency ng Trichoderma harzianum, isang fungus na kilala bilang biological control agent o organismong ginagamit upang kontrolin ang populasyon ng peste o pathogens sa isang halaman. Sa research niyang ito, pinaglalaban niya ang F O C T R four fungus sa fungus din na Trichoderma harzianum upang malaman kung may kakayahan ng itong talunin o kontrolin ang Fusarium.
Pero ikaw naman, Joanna, ano naman yung pinaka naging thesis title mo?
Um, yung thesis title ko po is Isolation and Characterization of Bacterial Endophytes uh, from Healthy Banana Roots Against Fusarium oxysporum forma specialis cubense Tropical Race four.
Kung sa research ni Vlad, fungus versus fungus, sa pag-aaral ni Joanna, fungus versus bacteria naman ang kanyang sinubukan.
Dito kumuha siya ng endophytic bacteria o yung mga bakterya na naninirahan sa loob ng tissue ng isang halaman. Sa pag-aaral niyang ito, ini-isolate niya ang bakterya na nakuha niya sa root o ugat ng healthy banana plant upang malaman kung may kakayahan ang bakterya na ito na talunin at kontrolin ang Fusarium na nasa contaminated banana plant.
Uh, mahalaga ito mapag-aralan kasi comparing the the synthetic use, I mean the use of synthetic uh, pesticides or um, uh, yung mga tinatawag nating chemicals at yung biological control, mas user and environment friendly kasi yung biological control.
In addition to that po, um, yung biological control is, bale, yun yung paggamit ng mga may buhay. Kumbaga, for example, yung microorganisms, yung mga predators and insects such as that, such as, such like that po. And um, yung biological control po is um, parang na-develop siya for us to have an another approach po sa pag, uh, pag-solve ng isang problema po ng uh, plant disease po.
Up next, bibisitahin naman natin ang isang banana plantation kasama sila Vlad at Johanna. At ating alamin ang resulta ng kanilang pag-aaral. Plant pathologist o plant doctors ang tawag sa mga eksperto na nag-aaral ng mga sakit ng mga halaman. Sa kanilang kasanayan at kaalaman, tinutulungan nila ang agricultural sector na lutasin ang mga problema sa agrikultura sa pamamagitan ng mga pag-aaral at application ng siyensya. Dito sa University of Southeastern Philippines, sinasanay ang mga tulad ni Vlad at Johanna na nangangarap maging plant doctors sa hinaharap.
So they will be exposed on disease identification and diagnosis, just like a medical doctor, no? So nagte-training, tinitrain sila na parang maging parang medtech, no? So um, disease identification and diagnosis, and aside from that, they will also learn about the pathogen. The pathogen, what I'm referring is the causal organism. So the pathogens, biology and ecology. So ano yung pinag-uusapan natin dito? Viruses, bacteria, fungi, nematodes. Plant doctors also would study how these pathogens that I have just mentioned, um, interact with the plants.
Mga ka-D O S T Barkada, nandito tayo ngayon sa isang banana plantation na dito sa Davao na infected ng Fusarium. At kasama pa rin natin ang ating mga next generation plant doctors para turuan tayo na tukuyin ang pinagkaiba ng isang infected at healthy banana. Kaya tara, samahan nyo kami. Tara! Bago natin gawin yung dapat natin gawin dito, tanungin ko muna kita, Vlad, ano ba ang anatomy ng isang saging?
Simple lang. Dito sa saging na ito, makikita natin na meron siyang roots kasi, um, hindi masyadong, ah, malalim yung roots ng isang banana.
Mm-hmm.
At makikita nyo, itong maliit na, um, ah, banana is tinatawag nating follower or sucker. At ito namang malaki ay yung mother plant.
Mm-hmm.
Dito sa mother plant, mak-, mapapansin natin na, um, ah, meron siyang kumpol-kumpol na leaf sheaths. Tingnan nyo naman. Ang tawag dyan ay leaf sheaths.
Mm-hmm.
Ang, ang tawag dito sa, ah, part nito is pseudostem, kung saan binubuo lamang ito ng kumpol-kumpol na leaf sheaths.
Mm-hmm.
At sa it-, sa itaas, makikita natin yung mga dahon at yung mga tangkay ng saging.
Mm-hmm.
Konting trivia mga ka-D O S T Barkada. Alam nyo ba na hindi puno ang saging? Dahil isa itong herb.
Joanna, ano yung environment condition na nag-favor sa mga Fusarium?
So, um, isa sa mga factor or favorable condition para sa mga Fusarium na sakit ay yung uh, condition na may intermittent weather or yung may pagbabagong uh, pagbabagong panahon through time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, malaki ring factor yung uh, may weather na yung pro- prolonged wet and dry conditions, and then yung uh, mataas yung temper- temperatura at humidity, at saka yung poor system ng drainage ng isang plantation po.
Mm-hmm.
Malaking factor sa pagkalat ng Fusarium ay ang tubig mula sa mga pagbaha, ang mga hayop, tao at agricultural equipment na maaaring magdala o kapitan ng fungus na Fusarium. Kaya naman, ang disinfection ay mahalaga.
Pansin ko rin no, Vlad, ba't parang yung mga ibang uh, banana dito ay parang meron silang mga bakod?
Ah, oo, A J, kasi yan yung ginagawa ng mga farmers pag yung productive unit ay infected ng F O C para maiwasan ng ibang tao na, ah, gumawa ng kahit anong aktibidad, ah, malapit sa infected area, para maiwasan na makalat ng farmer o ng isang tao ang lupa na kung saan naninirahan yung mga F O C.
Mm-hmm. Mm. Mm-mm. So parang ina-isolate yung mga infected na banana.
Opo.
Ano yung mga sintomas na nakikita natin para masabi natin na infected yung isang saging?
Uh, as you can see, A J, dyan sa isang, uh, isang saging, um, makikita mo may, uh, discoloration or yellowing sa mga dahon niya. So, compared, uh, sa ibang plants na healthy plants compared, uh, yung infected ng, uh, isang Fusarium ay, um, magmamanifest siya ng yellowing una doon sa matured niya hanggang sa younger leaves.
Additionally, A J, yun ang, ah, yung sinabi ni Joe ay yun yung mga external observations na nakikita lamang sa mga dahon. Pero meron din tayong tinatawag na internal observations. Makikita natin na dun sa loob ng saging, yung, ah, vascular bundles ay nagkukulay brown, itim, may discoloration in general.
Ano naman yung naging findings na itong pag-aaral ninyo?
Uh, nakita ko po na may potential talaga yung, uh, bacterial endophytes galing sa healthy banana roots po. Uh, both in laboratory condition po at saka yung greenhouse condition po. Bale, tinest ko din po sa mismong plant or mismong saging na halaman po. Yun po yung result, yung, uh, parang nalessen niya po yung, uh, paglala ng Fusarium na sakit.
Ikaw naman, Vlad, paano natin masasabi na effective yung Trichoderma against sa Fusarium?
Yung resulta, mas less yung manifestation or mas less yung severity, kumbaga, ng sakit. M-, may yellowing pero hindi gaanong malala kumpara sa non, ah, uninoculated or untreated ng Trichoderma harzianum. And for the internal manifestation is same lang din. Yung internal is the vascular discoloration, yung pag, ah, nakapasok na sa vascular bundles yung pathogen is may discoloration na, na, na nangyayari. And doon sa mga treated with Trichoderma harzianum, medyo less compared sa untreated with Trichoderma harzianum sa mga saging. Kaya niyang pababain yung numbers or percentage of the manifestation or the, the manifestation of the symptoms or yung severity man lang is, I think that is considered as potential. And numbers don't lie.
Ang mga kasanayang taglay ng mga plant doctors ay malaking tulong sa mga banana growers sa iba't ibang panig ng mundo, partikular na sa Davao Region.
We have, uh, our technology with collaboration with, uh, with the D U S E P, then how we able to strengthening our biosecurity measures.
to maintain uh, the, the incidence of around three to five percent. Uh, we really appreciated with the collaboration with Joseph, particularly on the with the new introduced, uh, R A P. So currently, we have around, uh, ten to fifteen percent savings of our cost for the R A P, uh, application.
Sa kasalukuyan, patuloy pang pinag-aaralan ni Vlad at Johanna kung paano mas mapagbubuti ang kanilang pag-aaral. Up next,
Kukunti lang kami. Okay, we are still looking for young ones to be with us.
Eto, Vlad at Joanna, ano ba yung importansya nung research na ginawa ninyo para sa industriya ng uh, saging?
Kasi yung banana plantation natin is in constant problem with diseases kasi monoculture kasi ito eh. So there's a possibility na na mas lumala pa yung F O C T R four kasi yun yung nature ng, ng sakit eh. And it is needed to be suppressed using biological control kasi yun, yun lang yung, uh, means na less cost, uh, inexpensive, user-friendly, environment-friendly. So aside sa, sa nature ng, ng biological control agent is yung banana plantation is one of one of the biggest producer is the Davao region. And if just in case pag yan is nagka-problema, say for example na wipe out, maraming Pilipino, maraming farmers na mawawalan ng trabaho.
upang masiguro na wala nang magsasaka na malulugi dulot ng mga peste sa pananim, mahalaga na mapadami ang mga plant doctors ng bansa.
Kukunti lang kami. And we are still looking for young ones. Okay, we are still looking for young ones to be with us. The agriculture is the backbone of the Philippine economy. If we plant these crops and we are not, uh, there are few people who would help the agriculture, um, people also to look on the, like for example, problem on diseases, who would help, who would help them, uh, kung kami lang. <laughs> So, kaya nga, nagka-campaign kami. So, only few are chosen. <laughs> Maraming tumatawag ngayon sa inyo, but very few lang talaga ang na-, napupunta sa field namin. So, tignan natin kung ano yung challenge because the bright future awaits to all of you.
Madaming uri ng doktor. May medical doctors na para sa tao, doktor ng mga hayop, plant doctors at marami pang iba. Magkakaiba man ang kani-kanilang expertise, iisa naman ang kanilang layunin. At yan ay ang gamutin ang sakit. Hindi lang ng katawan, ngunit maging ng lipunan. Bilang agricultural country, ang pagdami o pagkaunti ng ating mga plant doctors ay maaaring magdikta ng paglago o pagbagsak ng industriya ng agrikultura sa ating bansa. Ikaw, anong uri ng doktor ang pangarap mong maging? Samahan niyo ko sa susunod na episode na hanapin ang mga next-gen experts ng ating bansa. Ako po si A J Castro. At ito, ang ExperTalk.